Hi guys! So meron tayong sasagutin for today's video ulit. Okay? So ito yung tanong ni ate is si Maxis. Ano po pinagkaiba ng family sa agency sa Bigo? Sa Bigo, pareho lang po ba yun? Ay hindi be, malaking pagkakaiba. Tingnan mo naman, spelling pa lang. <laughs> Char! So ayan, lilinawin ko yan for today's video. Kaya makinig ka at tapusin mo tong video na to kasi guys, malaki po yung pagkakaiba ng family at ng agency. Yung agency kasi guys, dun muna tayo sa agency. Yung agency, ang pinaka-basic na trabaho niya is gawin kayong official Bigo host, okay? Pag official Bigo host na kayo, dito is pwede na kayong pasahurin, bayaran ni Bigo Live App kapag kumota kayo. Ito yung salary table, guys, ha? Ito yung salary table. Once na may mahit kayo dyan, for example, 6K quota, 40 hours, and 15 days. Once na mahit nyo yan, ayan yung bayad sa inyo, yung nasa dulo. For example lang ha, yan. Kapag official Bigo host na kayo, pwede na kayong makapasok dito. Once na nahit nyo yung nasa requirements na yan, any quota na mahit nyo dyan, pag mas mataas ang salary hit na may hit nyo dyan, yun yung malaki, malaki yung ano nyo, may hit nyo na sahod. Ganun siya. Kapag official Bigo host kayo, yun ang pagkakaiba naman ni agency sa family. Si family naman, ay add-on ko pa doon sa family, sa agency. Ang agency, maraming benefits yan, okay? Si agency, ibo-boost kayo, tuturuan kayo, pwede kayong isali sa mga event kasi official Bigo host na kayo. Pwede na kayo sa mga bonus and rewards ni Bigo Live App. Guys, kung nanonood kayo ng mga video ko, ang laki ng benefits sa Bigo Live App kapag under kayo ng agency. Panoorin nyo na lang sa YouTube channel ko kasi mas marami kayong matutunan dyan. Okay? Ang pagkakaiba lang natin dito sa family at saka sa agency. Basta ang daming benefits. Ito, malalaman nyo yan dyan kung ano ang benefits, ano yung purpose pa. Basta sinasabi ko lang yung mga basic ha, na ano ni agency, trabaho niya or purpose ni agency, okay? So, gano'n naman siya. Hindi kayo magiging official Bigo host pag wala kayong agency. Okay? Ano naman ang trabaho ni family? Ano yung purpose ni family? Ito guys, si family is pwede kayo dyang mag-join or hindi. Pero, kung ako tatanungin, kung ako ha, kasi nung host ako, sumasali talaga ako sa mga family kasi group yan, grupo yan. Dito sa agency ng Good Deeds, meron din kaming family, pero yung iba, lumilipat sa ibang family, lumilipat, lipat, lipat, kasi iba-ibang grupo yan. Pwede kayong sumali sa mga group-group yan, ganyan. Parang nasa classroom, may group 1, group 2, group 3, ganyan. Pwede kayong sumali dyan. Basta ganun siya, pwede kayong maglipat-lipat. Kung ayaw nyo na doon sa isang family na yun, lipat ulit kayo. Kasi nung Bigo host ako, ano ata, 5 ata o 7 family yung nasalihan ko. Ganun. Pero same pa rin yung agency ko. Gets nyo? Pwede kayong sumali dyan sa kung saan saang family, iba-ibang grupo, ganyan. Marami naman ditong family sa Bigo. Sumali kayo, pwede naman yan. Okay, yan ang ano, yan ang maganda kay family. Pwede kayong sumali kahit saang family. Okay, si agency naman, is hindi kayo pwedeng palipat-lipat kasi may rules and requirements bago kayo makalipat sa agency. Gets nyo? Si family wala. Makalayas kayo, lipat kayo, walang problema kasi family lang naman yan. At ano pa yung purpose ni family? At saka guys, ang family is mayroon din yung bonus and rewards. Kailangan may family kayo kung official Bigo host kayo. Kunyari, nabagsakan kayo ng mga beans, rewards, na, ay beans, mga beans na, mga gift ba, na mga sinesend sa inyo ng mga spender, supporter. Kapag kinlik nyo yung mga beans gift dyan na may family na nakalagay, guys, may magkakapera kayo doon. Magkakapera kayo doon. Meron din kayong ano, pwede rin kayo kumita sa pag naka-join kayo sa mga family, pwede kayong kumita kapag oras ng live nyo, ng PK nyo, merong magbagsak sa inyo ng family gift ha. Family gift ha. Ayan yun, yung family gift na sinasabi. I-click nyo lang yung ano, yung box ng gift, tapos hanapin nyo lang family prestige. Guys, meron kayong marireceive dyan, guys, na mga bonus and rewards. Alam nyo, actually guys, yung family, napaka-importante yan. Huwag nyo hayaan na wala kayong family. Pero meron din kasi ditong, meron din ako mga host na parang ano ata sila, lima ata sila. Ata sa kanila lang, wala silang family. Parang ayaw lang nila. Gusto lang flow, ano lang, go with the flow lang, floating, ganun. <laughs> So, ayun, it's up to you naman kung gusto mo sumali sa family or hindi. Kasi may mga ganun guys na host, gusto nilang, independent lang sila, wala silang grupo, ganun. So, depende yan sa'yo kung gusto mong sumali or not, ganun. Pero kung gusto mo mag-join, kunyari, family ko, mag-join ka, i-click mo lang yan, no? Punta ka lang sa Jenny24, i-click mo yung family na yan, tapos mag-join, i-click mo lang yung join na yan, tapos makakapasok ka na kung under ka nga dito ng ano ng agency ko. Kasi kung hindi ka under ng agency ko, hindi ka makakapasok dito, B, kasi we have rules sa family namin. Ganun siya. Bago ka sumali sa family namin, is may rules dito. Kapag under ka, makakapasok ka kahit na bago ka pa lang, ganun dito guys. So kung hindi ka under dito, nasa ibang agency ka, hindi ka makakapasok dito, B. Kahit na mataas na bongga yung ano mo, <laughs> kahit sobrang taas ng ano mo, tawag dito, ng level mo, ganyan. Kaya sa mga nagtatanong na mga ganito kung pareho ba si family and agency, magkaiba po sila, okay? Sabi ko sa inyo guys, so paano mag-gift ng family guys? Ito oh, pumunta lang kayo sa naka-live, di ba? I-click nyo lang tong gift na to, tapos hanapin nyo yung family prestige. Ayan oh. Ayan, basta yung tinuturo ng arrow. Yan, mamili lang kayo dyan kung anong gift. Basta i-click nyo muna yung family prestige kasi gumagalaw to eh. May treasure box, may family prestige, may SBIP or BIP nasa dulo. I-click nyo to guys kasi ang dami nalilito dito guys. So, ayan guys yung ano, family ano, prestige na gift tab. So, ito naman yung rewards nila. Ayan kasi yung possible na rewards guys. Ito, merong round 1, October 1 to 10. May round 2, October 11 to 20. Round 3, 21 to 31. So, may date yan guys. Ayan, ito yung mapapanalunan nyo. Ayan, oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Kailangan may family kayo kung gusto nyo kumita sa pagbibigo na about lang sa family. Yan, sumali kayo kasi may mga ganito silang pa-reward. Eto pa, wait, there's more.
Eto guys, so pwede kayong mapag under kayo ng isang family, meron kayong ano, may lucky draw dito guys na ay ano, spin, free spin, ganyan. So ako dahil family under ako, ayan, meron akong free spin. Tapos ito yung mga reward nila, oh. May 1 bin, ito, tapos may 5, may 1,000. So sa nakita nyo tong history guys, nakita nyo tong history sa taas. Ayan guys, so yung ano, ito lucky draw history. Makikita mo dyan kung ilan yung panalo. So ito yung winner ko guys. So medyo minalas-malas tayo. <laughs> So okay na yan. At least may natanggap ako kasi under ako ng family. So ayun, may free spin kayo dito guys. May free spin kasi kayo dito. Ayan oh, may 1,000. So pag ano under kayo ng isang family, pumunta lang kayo sa event na to guys. Pwede kayong mag-spin dyan. Malay nyo manalo kayo ng 1,000 na beans, 500 pesos din yan. Mga ano, sinasabi ko sa inyo benefits kapag may family kayo, may pa free spin si Bigo doon. So minalas-malas ako, <laughs> puro ko 5, 5. Pero okay na rin yun. Pwede ko na rin yun masend sa mga gustong ano, mag-live dyan. Gusto nyo ng beans, send ko. So, ganun, may benefits din yan guys kapag member kayo ng isang family sa Bigo Live app. Kaya kung gusto nyo sumali sa mga family dito, mag-join lang kayo, hanapin nyo yung pinaka-leader ng family. Like ako yung leader ng family leader dito. So, it depends on me kung i-accept kita or not. Pero, yun nga, pag official under host kayo ng Good Deeds, ako mismo mag-a-accept yun kasi ako yung leader dito ng Good Deeds. So, ganun lang yun. Hanapin nyo, kontakin nyo kung gusto nyo mag-join sa isang family, okay? So, meron kasi ditong iba-ibang rules. Sinabi ko na paulit-ulit na ako. Kontakin nyo kasi yun kasi yung only way na makapasok kayo dun sa gusto nyong family. So, ayun lang. At saka, speaking of, magsasali kayo sa iba-ibang family. Kunyari, nasa Good Deeds Agency kayo, magpaalam kayo palagi kung saan kayo first nag-family para i-accept kayo doon. Huwag kayo basta-basta lumayas ba, ganun. <laughs> Basta enjoy nyo lang yung pag-join nyo sa family kasi alam nyo ba, malaki ang benefits niyan kasi una, marami kayong makikilala. Pangalawa, maraming susupport sa inyo. Pangatlo, makaka-encounter kayo ng new people. Number 4 is yung makaka-encounter kayo ng ibang environment. Number 5 is pag family under kayo doon, meron kayong mga benefits din na makuha. Meron din silang binibigay na beans or what. Basta depende yan sa'yo. Parang bagong tropa, bagong kaibigan, ganun. So, dito guys sa agency kasi namin, kapag under kayo ng Good Deeds Agency, meron talaga kayong mga rewards and bonuses kasi sinasali namin kayo sa Bigo Live App. So, si Bigo, kami nagsasali sa inyo sa event para magka-beans kayo ng family. So, ganun kami dito guys. So, kaya good luck sa inyo. Mag-ingat kayo sa mga sinasalihan nyo na family, ganun. Dapat wala kayong ilalabas na pera or whatsoever para magsali kasi free lang yan, no? At saka ganun din sa agency guys, yung pagkakaiba nila is wala silang pagkakaiba pag gusto nyo sumali is wala rin kayong babayaran dyan sa agency. Pag mag-a-apply kayo, pag nag-join sa family, wala rin ilalabas or babayaran. So, free yan pareho guys, okay? Kaya alam nyo na kung gusto nyo sumali dito sa Good Deeds Agency, magpaka-under kayo ng Good Deeds Agency para makasali kayo sa family, okay? So, ayun lang sa mga naghahanap dyan ng mga agency, wala pang mahanap na agency, andito lang ako. I-chat nyo lang ako ng how interested apply. So, ayun lang, see ya! Sana nakatulong ang aking video. Don't forget to like and subscribe. Bye!